Ayan, nagta ni Joss Girl. Ayan, nagtintas nga din kisom na. Manot yung paglakom, ti Maysa. Cinco, ati ka si Kadakkel ni oh, Sen. Cinco, kasta Kadakkel. Tapos, Jess. O, ten. Okay, dito yun yung flavor na ito. Uh, melon. melon. Melon, amoy. Ito. Ha? Four seasons. Ito. Pandan. Pandan, ito. Milo, manomot mano, iti malakom tag nga drum nga danom. Depende sir no nainit adu. Adu. No nalulong babaset. Bas Katatagam gamit kay pelati supot. Haan? Haan sir. Bawal nya, bawal, bawal ti supot. Trida supot na apo. <laughs> bawal ka no ti supot. Oh, dati na napintas nga girl nga aglaklako iti juice, bawal iti supot dapat ka na ibaso <laughs> kinma din packet supot di ba kin tidanom sir dapat mineral ay mineral okay agyaman <laughs>